Beses ka na kumuha ng mangga dito, ha?
Kuya, kuya, huwag mo saktan yan, kuya.
Ilang beses ka na pinagsabihan, hindi ka nagsasalita, ha?
Kuya, huwag mo saktan yan, kuya. Kawawa si kuya ko. Kuya, huwag mo
Sabi ko sa'yo,
Hindi na po, kuya.
naman saktan yan, kuya.
Hindi na po, hindi na po, hindi na po.
huwag ka nang bumalik dito. Ba't ka ba bumalik dito, ha?
Hindi na.
Ha? Ha?
Wala na po ako, wala
Ikaw, ha?
Kuya, kuya,
na akong pera eh.
Napaka ano mo, ha?
kuya, tama na ba po yan?
Ha?
Pera eh, pasensya na po.
Ilang beses na pinagsabihan to, eh.
Kuya, tama na po yan. Bakit?
Apat na beses na, bumalik pa.
Bakit po? Ano pong ginawa niya? Huwag niyo naman saktan yung tao, kuya.
Ang daming kinuhang mangga, oh. Tignan mo, oh. Ano?
Hindi, kahit na ano, pero iba naman yung ano mo, kuya.
Pinagsabihan ka na. Ha? Huwag ka nang bumalik
Kuya,
Hindi na po.
dito.
wag naman ganyan, kuya.
Ha?
Hindi na ako po babalik, kuya.
Iba naman yung ano mo, kuya eh.
Sino ba naman di mano sa puno ng mangga sa amin to? Kinuha nito.
Bakit po?
Hindi na ako po babalik po.
Apat na beses ko na pinagsabihan, huwag ka nang bumalik.
Kuya, baka nagkakamali po kayo, kuya.
Ito magmukhang to.
May ebidensya po. Meron ba kayong ebidensya, kuya, na siyang kumukuha?
Ito. Dami niyang mangga nakuha, oh. Kalahating sako na kinuha niyang mangga.
Pero
Wala na po yung pera po.
Ha?
Wala na po.
di naman dapat ganun, kuya.
Pinagsabihan ka na, huwag ka nang bumalik dito, di ba?
Kuya, teka lang, kuya. Teka lang, kuya.
Ha?
Kasabi mo na si kuya, yan, nagpapaliwanag siya eh.
Ilang beses na pinagsabihan to, eh.
Wala po panggatas yung anak ko, kuya.
Oh, yan naman pala, kuya. Huwag naman ganyan.
Apat na beses ka na nagkuha dito, eh.
Huwag naman saktan.
Ha?
Huwag mo nang saktan, kuya.
Sumusobra ka na! Sumusobra ka na!
Kuya, kuya, nakabidyo ka, kuya.
Ha?
Kuya, nakabidyo ka. Sige. Sige, ulitin mo pa yan.
Sumusobra ka na! Bunso! Bunso!
Kuya.
Bunso!
Bakit na ano, inaano mo yung tao ah.
Halika dito! Dito!
Pasensya na ako, kuya.
Sinasaktan niyo na.
Halika!
Papaliwanag nga yung tao eh.
Wala na po akong ano, kuya.
Ano yan? Kumuha na naman ng mangga to, eh.
Ibang maggatas
Teka lang, kuya,
Ha?
po, kuya.
kuya, wag naman ganyan, kuya.
Tarantado ka!
Wag naman kayo ganyan.
Tangina mo ka!
Inaano yung tao ah.
Gago ka!
Nagmumura po kayo, nagmumura po
Ha?
Sige, subukan nyo.
kayo.
Ha? Oh?
Nakabidyo kayo.
Nagmumura po kayo.
Okay na yan! Ha?
Sige, kahit may maling ginawa yan, huwag niyo nang ganyanin.
Ano yan dyan? Gago ka! Ilang beses na nanguha ng mangga to?
Hindi, kahit na. Huwag naman, naman yung tao, nahihirapan na nga oh.
Apat na beses na. Ano sa akin, ha? Ha?
Oh.
Patayin mo, tayo tayo mo.
Kuya, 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 wag kang manakit, kuya.
Tayo.
Bakit?
Huwag kang manakit, kuya.
Sino ba to?
Kasi tao rin naman yan, kuya eh.
Sino ba kayo?
Kuya, lumadaan po ako dito, kuya. Eh, nakikita ko po yung ganyang ginagawa niyo sa isang tao ah.
Huwag kang makialam dito, ha?
Saka lang, pero,
Nauubos ang mangga dito dahil dito, ha?
Tayo ka. Tayo.
mangga lang inaano ng tao, tapos magpaliwanag pa nga siya, hindi niyo inaano yung paliwanag niya eh.
Tayo ka dito.
Aray ko, masakit na yung balakang ko po, masakit na
Huwag naman ganyan.
Ano mo yan?
eh.
Ano mo yan?
Oo, huwag naman ganyan.
Nabalian nata. Ano mo yan? Ano mo yan?
Grabe naman kayo, kuya. Para naman kayo hindi tao ah.
Ilang beses na namin pinagsabihan to, huwag ka nang bumalik dito. Apat na beses na yan ang walang mangga. Sino ba naman di mainis sa mayari?
Kuya, ba't naman ginawa mo yan, kuya?
Wala po akong panggatas ang anak ko po. Wala po panggatas eh.
Kuya, kuya, wag naman, kuya. Nagpapaliwanag kayong tao eh. Masyado naman kayong ano, kuya.
Paano yan, Bunso? Anong gagawin natin dyan?
Nagpapaliwanag, tema, umiyak ang tao. Kuya, may video ako ha. Sinasaktan niyo si kuya ha.
Bakit ka ba kasi kayo nagbibideo, kuya?
Si kuya sinasaktan niyo ha. Pwede magdemanda yan ha. Laban sa inyong dalawa. Mga ano kayo ha. Ha?
Tago mo na yung bunso pamano.
Pwede magdemanda yan si kuya. Ha? Kahit may kasalanan yan, pero sinasaktan niyo.
Ang tigas kasi ng ulo mo eh.
Mga ano kayo ha. Oh, ngayon nakabidyo na, nakaano na kayo. Oh, babait nyo na. Ha?
Tayo ka, kuya, tayo ka.
Bakit na Nahuli nyo na kanya.
Ay, sa'yo na po yan, sa'yo na po yan.
Ah, kuya, kuya, ba't nga pala ginawa mo to, kuya? Ha?
Wala po panggatas yung anak ko po eh.
Sa kanya na yan.
Tingnan nyo naman, oh. Hindi nyo man na inano yung tao, eh.
Kaya napilitan po ako.
Nakamangga lang naman yan, eh, kahit na.
Tama na yan, Brad. Huwag niyong ganyan.
Ipupost ko talaga to, ha?
Wala naman na.
Ipupost ko to.
Wala naman na.
Ipupost ko to.
Hinataw ko ba? Hinataw ko? Ha?
Ipupost ko to, ha? Ah, nag-aalo ka pa, ha?
Hinataw ko?
Ha?
Nakita mo, hinataw ko. Ha?
Ah, ayan, oh, ayan, oh. Ayan po yung pagmumukha niya. Ayan po. Ayan po ang dalawa na yan. Ayan po.
Hindi naman ano eh. Nasaktan ba yan? Nasaktan?
Ayan po, ayan po.
Ha? Tinatanong kita kung nasaktan yan.
Anong sabi mo?
Nasaktan ba yan?
Tanungin natin si Kuya.
Kuya, may video. Sa video na lang. Dito na lang sa video. Ipapost ko to.
Tanungin natin si Kuya.
Yung mga tao nung humusga sa inyo, bahala kayo sa mga ano. Basta, ito, ipapost ko to. Bahala kayo.